Ang mga manok natin. Tapos, pa. At yung ating aso. At ito guys, yung lalaki ay <clears throat> medyo na arthritis. Ano kaya pwede gamot nito? Ayan, oh. Ganyan lang siya maglakad. Ayan o. Hindi makakatayo. Oh, nakakatayo-tayo na. Ano kaya pwedeng gamot yan? Yan o. Kawawa man kasi katayin eh. Ano kaya pwede gamot yan, guys? At yung kanyang paa may konting pula-pula. Tingin, hindi ka, hindi, hindi, hindi. Tutumba na siya, oh. Pero lakas kumain. Wala lang lakas yung tuhod. Ano kaya pwede gamot yan? Pa-share na lang po sa mga nakakaalam. Hindi to pang sabong. Ayan, oh, tutuwad siya. Ito yung mga babae niya. Isa, ito. Busog ka na. Ito yun. Yung isa. Ito lang, paano kaya gamutin to. Yun o, tutuwad to. Op, op. Ito may mga manok dyan. Experience. Kawawa ng katayin. Ayan na, ayan na. Ay, lapag, marami na dyan, oh. Ito, oh. Ito.